Hello, Puppets! Today is February fourteen, two thousand twenty-four and sabi nga kasi ng papa nyo kanina bago pumasok ng work, see you later! Kaya naman hayan at nagbihis na tayo para salubungin siya kasi patapos na siya sa kanyang work. At syempre dahil laging vlogger ang mama nyo, ayan at nagsiset up siya ng camera at abay, alam nyo na talaga kung anong gagawin. Kusa kayong babalik doon kasi alam nyo magte-take tayo ng going video. Hayan na nga, tumiwas ako sa part na yan kasi dyan ako nadulas doon sa aking previous video. Bago nga tayo pumunta sa paboritong kainan ni Mama at Papa, ayan at dumaan muna tayo sa Jollibee para maka-order ng request ninyong burger and fries. Deserve nyo din naman yon kasi apakababait din ninyo paminsan-minsan. At ayan nga habang inaantay ko ang turn ko, ayan at nagkukulitan tayo kasi apakakukulit ninyo. Mukhang apakataray ko naman dito. Binibilang na nga ni Mama yung change kung magkano na yung natira kasi nga five hundred pesos yung budget natin for today. Ayan na nga at on the way na tayo kung saan magde-date si Mama and Papa. Sa mga nanonood dyan na interested din dito sa paborito naming kainan ay located ito sa paakyat ng Novo o kaya paakyat papuntang Mabini if galing kayo sa Old Chongsan. Ang guide nyo nga is itong Beltran Building kasi sa harap nyo mismo makikita nyo yung hagdan na pababa palabas naman ng Malcolm Square. At andito na nga tayo and ito yung kanilang prices. Nagmahal siya ng ten pesos from dun sa huli naming kain dito. Etong kainan pala na to ay para sa mga natataraki. If yung habol nyo is yung ambience ng kainan, ay hindi kayo pwede dito. Ngem no natataraki kayo ngarud nga padami ket umay kayo, try you day makan dito, nag-imas promise. Hangang ko nga i-vlog daytoy no haan nga naimas. Kunak ngarud para lang ito sa mga natataraki, kaya yan at naglabas ako ng wipes para punasan yung table para sure na malinis. Pagkatapos ng umorder ni partner, ayan at sinunod agad sa kanya yung kanin and after dyan sinunod din kaagad yung sabaw. After few minutes nga, ayan at sinerve na rin yung order naming pork sisig and pork gisa. Pakabilis nila. Kaya perfect dito if gutom na gutom kayo kasi hindi kayo mag-aantay ng matagal. And of course, hindi mawawala ang pinakapaborito ko, ang mix-mix. So, kasing sarap niyan talaga yung nasa Good Taste. Sa halagang one hundred pesos nga lang ay meron ka ng gantong kasarap na ulam, unli rice, unli sabaw, unli sili. Inya pa lang nga iti birukem. At kompleto na nga ang aming order, ang pork sisig ninety-five pesos, pork gisa ninety-five pesos, and itong mix-mix na one hundred pesos, unli rice, unli sabaw. Kan syempre unli sili, para ijay da padak nga nga kompleto ti pinangan na no awan ti sili. Sabi ko nga sa inyo ay unli rice, unli sabaw dito, kaya hayan naman at pabalik si partner. Humirit siya ng sabaw at kanin and bali nakapag tig two cups of rice kami dito. Sabi ko nga itong mix-mix ang pinakapaborito ko, kaya naman sa tuwing kumakain kami dito ay hindi talaga ito nawawala sa aming order. First time nga namin i-try itong pork gisa and mm, wala talagang tapon, lahat masarap. Na-try ko na rin yung kanilang pigar-pigar. I swear, masarap lahat.
No maminsan man ket day man ti alaen ta day silet ti baboy. Adak matsambaan ta di palengke.
Gustong gusto nga rin ni partner itong mix-mix, kaya naman hayan at nag-request na ng silet ng baboy. Tapos na nga kaming kumain, kaya naman hayan at inayos namin yung mga pinagkainan namin at kinuha na rin namin yung aming mga basura. So sana ganyan din kayo pagkakain sa labas, huwag niyong iwan yung mga kalat ng anak ninyong nakakalat na talagang nakakalat. Mm, ayan, gigil na gigil ang Mama Joy. Mm, basta kasi Jai, dapat nataragi kayo matlang na kayo Jiruwar. Palabas na nga kami dito at ayan, maraming tao kasi nga sabi ko sa inyo, masarap yung pagkain nila dito and muntik ko nang makalimutan na meron din silang mami dito. Ayan, puro mangkok ang mga yan kasi nga yung mami nila, yung isa sa dinarayo dito kasi nga masarap at marami yung serving. Kung manggagaling naman kayo sa bandang Malcolm Square ay eto naman yung kanyang entrance. So tingnan nyo lang yung karatula ng Diamond Inn. Ayan, and then makikita nyo rin yung hagdan. So dyan lang kayo papasok and makikita nyo din agad yung kainan. Masaya nga si Mama sa date nila ni Papa ngayong February fourteen dahil maliban sa kasama kayo ay busog na naman ang aking tiyan. Masaya din kayo kasi finally nakakain ulit kayo ng burger and fries. Hindi nga lang kayo nakapaglaro kasi six p m na ito ng gabi and baka maabutan na tayo ng mahabang pila. Bumili na nga rin si Mama ng pear para may healthy food kayong makain for tonight. At ayan nga at nag-uumpisa na ang mahabang pila. At dito ko na nga tatapusin itong video na to. Kung meron mang nakinood, maraming maraming salamat. Bye!